Hi mga Unstoppable! For today, dahil boring ako for today, ayun, gusto kong itry dito sa OmeTV kasi sabi nila masaya raw dito. So yun, first time kong mag-try na mag-ano dito sa Ome. Yun, syempre dahil Valentine's na ngayon, gusto ko din tayo, pakiligin natin yung random girls na makikita natin dito sa Ome.
Ah, sarap.
This time mga Unstoppable, papatunayan ko sa inyo na kahit hindi tayo kagandahang lalaki, kayang-kaya natin magpakilig ng magagandang dilag. <laughs> Alright! Ayun! So, I'm so excited na. So, paano start na natin to? Woo! Medyo kinakabahan ako. <coughs> Ewan ko kung sila yung mapapakilig ko or ako yung kikiligin. Di natin alam. Oh my God! So, let's natin. Yes! <laughs> Humanda kayo sa akin!